Pagbati sa'yo, nandito tayo ulit para sa ating pagtatalakay. Alam mo, mula sa mga material na binigay mo, parang may isang malaking tanong na lumulutang.
Ano yan?
Ito kasing, paano kung yung mga estratehiya natin, yung mga sistemang pinaghirapan talaga natin para sa misyon, eh parang nauuna na. Tapos yung espiritu na dapat siyang nagpapagana, eh parang naiiwan.
Ah, oo.
Parang high-tech na makina pero walang driver, ganon?
Magandang analogy yan. At yan nga yung titignan natin ngayon, itong parang tensyon, di ba? Sa pagitan ng organisadong estruktura sa kanong ano nung buhay at dinamikong pagkilos ng Banal na Espiritu.
Oo nga.
Titingnan natin kung bakit ba ito mahalaga, lalo na ngayon na ang bilis ng pagbabago sa paligid natin. Ang gusto nating mangyari dito ay hindi lang isummarize yung mga binasa mo, kundi talagang kunin yung pinakaugat, yung aral, tungkol sa panganib kapag sobra na tayong umasa sa sistema.
Tapos, yung hamon na bumalik ulit sa pagdepende sa espiritu, no?
Tama, yun yun.
Nabasa ko nga dun sa mga tala mo, yung parang dalawang mukha ng sistema. Nakakatulong daw, syempre, sa organisasyon, sa pagiging efficient, pero may panganib din pala.
Meron talaga.
Paano ba nangyayari yun na parang mas nagiging importante yung metrics kesa sa milagro o yung mga plano kesa sa mga biglaang kilos ng espiritu?
Dito na pumapasok yung mga paalala mula mismo sa Biblia na kasama dyan sa sources mo. Makikita natin yung pattern eh.
Ah, okay. Ano yung pattern na yun?
Tulad nung pagtawag kay Abraham, di ba? Walang detalyadong business plan yon. Tapos yung Exodus, yung paglabas sa Ehipto, hindi strategy yung nagdala sa kanila, kundi yung presensya mismo ng Diyos.
Oo, yung haligi ng ulap at apoy.
Exactly. At syempre, yung Pentecostes, nagsimula yung simbahan dahil sa kapangyarihan ng Espiritu, hindi dahil ang galing ng initial na organization nila. So malinaw yung aral, nauuna dapat yung Espiritu, tapos yung estruktura, susunod lang yan.
Pero parang nagkabaliktad yata sa paglipas ng panahon. Kasi binabanggit din doon sa material mo yung dalawang malaking impluwensya, kolonyalismo, tapos itong Enlightenment rationalism. Paano sila nakaapekto exactly?
O, mahalagang tanong yan. Yung kolonyalismo kasi, minsan dala niya yung misyon kasabay nung pagpapalawak ng kapangyarihan at kultura nung nananakop. Ang epekto niyan, minsan napapatahimik o nababalewala yung lokal na karunungan, yung sariling pagkilos ng espiritu dun sa partikular na lugar.
Ah, parang na-impose yung isang sistema.
Parang ganun nga. Tapos yung Enlightenment rationalism naman, dahil sa sobrang diin nito sa mga bagay na nasusukat, nakokontrol, na pre-predict, parang naging pabrika yung tingin sa lahat.
Nagresulta to sa pagliit ng espasyo para sa mga yung mga di inaasahan, yung mga mahiwagang pagkilos ng espiritu.
Kasi mas gusto natin yung kontrolado at nakikita agad yung resulta.
Oo nga, yun yung tendency. At yun nga ang naging bunga nito, ayon sa mga babasahin mo, yung tinatawag na missiological gap.
Ah, ito ba yung parang nagtatanong tayo ng maling mga tanong? Mas abala tayo sa bilang ilan na yung nadagdag kesa sa saan ba kumikilos ang espiritu ngayon?
Sakto, yun mismo. At kadugtong niyan yung isa pang konsepto, yung missional overfunctioning.
Overfunctioning, parang pagod na pagod.
Oo, parang ganun. Ito yung estado na sobrang kampante na tayo sa sarili nating galing, sa husay ng ating mga programa, sa dami ng ating resources, na akala natin kaya nating gawin yung gawain ng Diyos gamit lang yung sarili nating lakas.
Nako.
Kumbaga, para tayong barko na todo andar ang makina pero yung layag nakababa. Hindi natin sinasalubong yung hangin ng espiritu. Ang resulta, pagod nga, pero hindi naman talaga tayo umuusad dun sa direksyon na gusto niya.
Ang bigat nun, kung ganun pala yung sitwasyon, e paano yung pagtutuwid? Ano yung mga practical na hakbang pabalik dun sa pagdepende sa espiritu na nabanggit sa sources mo?
Well, una sa lahat, yung pagbabalik loob sa panalangin. Pero hindi yung panalangin na parang checklist lang o palamuti. Panalangin bilang pundasyon talaga ng lahat.
Okay, panalangin, ano pa?
Tapos, mahalaga din yung paglinang nung kakayahang makinig at kumilatis sa kanyang tinig. Yung bang tinatawag na spirit-led discernment.
Pakikinig, mahirap yon minsan, no?
Oo, pero kailangan. Kasama na rin dyan yung pagiging flexible, yung handa kang baguhin yung plano mo kapag may malinaw na turo o paggabay ang espiritu. May kwento nga dun sa binasa mo, di ba? Yung sa relief agency.
Ah, oo. Na kinailangan nilang isantabi yung detailed plan nila dahil may malakas na udyok daw.
Ayun. At nagresulta yun sa mas malaking pagpapala na hindi nila inasahan. Ganong klaseng pagiging bukas at pagtugon ang kailangan.
Nabanggit din doon yung parang tool, yung Spirit versus System Audit. Practical ba to? Paano to makakatulong?
Ito parang checklist din pero iba yung lente. Tinutulungan tayong tignan yung mga ginagawa natin. Halimbawa sa paggawa ng desisyon, ano ba talaga ang nauuna? Tahimik na pakikinig ba muna sa espiritu o diretso agad tayo sa strategic planning meeting?
Good question.
Sa pamamahala, yung style ba natin nagbibigay lakas sa iba, servant leadership, o kontrolado, top-down?
Sa pagsukat ng tagumpay, ano ba talaga yung binibilang natin? Yung nabago bang buhay o numero lang sa report?
Oo nga, no? Parang eye-opener tong audit na to.
Oo, tinutulak tayo nito na maging tapat sa pagsusuri ng mga nakasanayan na natin, na baka hindi na pala nakakatulong sa paggalaw ng espiritu.
Grabe. Napakalinaw nung mensahe mula sa mga pinag-aaralan mo. Talagang babala siya kapag yung mga sistema natin, kahit gaano pa kaganda yung design, eh mas nauuna o mas mabilis pa kesa sa pagkilos ng espiritu.
Mawawala yung puso.
Mawawala yung puso, mawawala yung tunay na kapangyarihan ng misyon natin.
Tama. Kaya siguro ito yung pwedeng maiwan na pagninilay para sa iyo na nakikinig. Sa iyong kinabibilangan ngayon, sa community mo, sa organisasyon o kahit sa personal mong buhay lang. Meron bang isang partikular na sistema o polisika o kahit nakagawian lang na pakiramdam mo kailangan mong tingnan ulit? Meron bang isang bagay dyan na baka kailangang baguhin o i-adjust o baka kailangan ng bitawan para lang mabigyan ng mas maluwag na daan yung pagkilos ng espiritu? Hindi naman kailangan malaking pagbabago agad eh.
Oo.
Sabi nga dun sa nabasa mo, minsan yung isang maliit na hakbang lang ng pagsunod, ng pagtitiwala, yun na yung magbubukas ng pinto para sa mas malaki niyang gagawin.